Okay, ito po kami ngayon mga pinsan. Nasa labas po kaming lahat ngayon. Ito po silang lahat. Pupuwi na po, pupunta kaming Splash Island ngayon. Ano ba sabihin ko? Medyo alis na po kami dito eh. So, ito po sila. Hi kayo! Yay!
Yay! Bye!
Okay naman! Yay! Kata nyo masaya tayong lahat! Yay!
Masaya ako. Masaya ako.
Masaya ka na niyan?
Masaya ako.
Sige na. <laughs>
Masaya ako.
Ano, message, message. Kayowi, kayowi. Hello, Yuri. Ingitin nyo, ingitin nyo. <laughs> Ingitin nyo.
Magsaswimming kami.
Yuri, masaya dito.
Oh,
Uy, wag yan. Makakatama yan. Yung inaaway niyo yung bading eh.
Okay, kayo, Yowie. Hi, Yowie. Masaya dito.
Magsaswimming kami, hindi ka kasama.
<laughs> Okay ka, Yowie.
Hi, Yuri.
Sabi mo masaya dito. <laughs>
O, si Anthony.
Oo.
Anthony.
Tama, hi.
Ay, kuya!
Uy, nakasakay na ba yung bag natin?
Sabog.
Hindi ko naiwan ko na.
Halika na, magpa-picture na lahat.
Tapos na!
Ay, tapos na kayo. Nakakaasar kayo ah.
Ito na, wala na akong gawa.
Dito nilagay natin ang tsinelas.
Bye, kuya!
Ala, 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 ala. Pulutin mo dyan. Masakit yan.
Hi!
Sally, take it off!
Take it off! Take it off! Take it!
Walang lalabas hanggang nagano si Rachel.
<laughs> Wala lalabas habang di nag-uubad si Rachel.
Pagkain ni Sherry. Wala, nagtampo na. Iiyak na yan.
Iiyak na. Iiyak na.
Ah, ano ba? Wala na akong masabi.
Ano? Kaya ko din yon. Tigan, tigan, itlog. Tigan, oh. Una ko. Gumalaw ulit. Hindi, ayoko.
<laughs> Hindi kayo pala itlog yun. Ay, ay, ay!
Ay.
Hi.
Ay, masaya dito.
Amin na yung brothers.
Masaya dito.
Bayanes only. Oh, ay ka, ay! Oo, oo, oo.
Oh, si Gab. Kay Kuya Yuri.
Ay ka
Hindi niya kilala yun eh. <laughs>
Takot siya dun eh.
Oy, kayo daw yun.
Iba,
Akin yan. Lahat na, lahat na, lahat na.
Sige, lahat na, lahat na.
Oh, bye-bye muna. Picture kasi kami.
Hindi ka siya.
Okay, simulan na tayo.
Yeah.
Actually, this is a video response dun sa ginawa niyong video, yung papunta kayo na Splash Island. Yung nasa Tagaytay kayo. Yun.
Yung hindi kakasali.
Oh, yung hindi ako kasali. Ano, hindi, di ba, inuulit-ulit ko yun panoorin. Palagi ko inuulit-ulit panoorin yun. Kasi ang saya nun, nandun kayo lahat, mga pinsan natin.
Sama ka na next summer.
Pero, malabo pa siguro ako makasama next summer. Ay wait, before everything else. Sorry, sorry. Excuse me. Before everything else. Congrats pala kuya nga. Kasi I haven't greeted you personally nung recently, hindi ka pa tumatawag.
Personally ba yan?
Oo, oh, ano to eh, mag-greet ko siya personally pag tumawag na siya. June 11 ngayon, birthday ni Mama. Happy birthday na rin, Mama. Tapos, nung nandun kayo sa Tagaytay, buti na lang binidyohan ni Kuyang yung lumang bahay. Kasi, hindi ko alam na current na pala yun.
Okay, nagsikipan kami. Pag nandun ka kayo, nasa sala ka. Boys kasi sa sala eh, pero si Kuya ang nasa ano, kwarto namin.
Ah, yung boys natutulog sa sala.
Oo. Girls kwarto.
Kasi nung yung sinushoot ni Kuyang yung video na yun, tapos nakikita ko yung kabilang bahay, may harang na. Yung nakalagay pa nga doon na, "Shelly, take it off. Take it off." Yung ganun, pag tataka ko lang, ba't walang tao sa kabila? Tapos sa kabila, nandun sila lahat. Yung fence, may fence, tapos, basta, buti na lang, nung lumabas si Kuyang nung time na yun, nakita ko, ah, for rent. Tapos na-emphasize niya rin na for rent.
Yo, tinan mo, Q, yung baho, Q.
Hindi lang, hindi lang.
<laughs> Yung dito ba?
As in.
Ito. Amoy mothball. Yung lata ni Nikki, amoy mothball.
<laughs>
Nasa Ayala kami ngayon. Ito yung bago nilang floor ngayon. 6th floor.
Ay, ilang beses mo na yan sinabi.
Bagong bago. Meron pang tarpaulin. Yan. Tapos mga bagong tindahan. Ito yung food court nila ngayon. <clears throat> Amoy mothball. Amoy mothballs.
Dito tayo.
And may weird na pagkain. Ito ata yon. Hindi ko ma-zoom, pero may nakita akong weird na pagkain.
<laughs> Okay. Ano yan?
On stick.
Chips on thing. <laughs>
Chips on stick. Yung candy on stick, ang tawag lollipop. Banana on stick, banana cue. Yung baboy on stick, barbecue. Yung bituka on stick, isaw. Anong tawag mo sa kabayo on stick?
Carousel.
Anong tawag sa kabayo on stick?
Carousel.
Carousel. Pero ano yun?
Tapos ano, <laughs> yung sa Thailand yung biskwita.
Chips on stick.
Little Thing Called Love, yung biscuit wing. Meron kagad.
Ha?
Crack kagad yung biscuit sa Thailand.
Sa Little Thing Called Love, yung mahabang biscuit niya ni Teacher Pon. Pon ba yun?
In.
Teacher In? O, crack agad. Ano pa bang pwede ko masabi ngayon? Wala na? May sasabihin ka pa?
Wala na.
Wala ka na sasabihin?
Wala.
Nakakaingit naman si Kuya.
Ah, ako meron. Meron akong sasabihin.
Graduate na siya. Ako, magmamadali lang ako graduate para next week, mag-aaral na, pasukan na. Tapos next month, magre-review na ako. Graduate na ako eh. Para next month, review na ako. Next year, engineer na ako. Yay! Kaya sabihin ka, Nikki.
That's the Grand Line.
Let's sell the Grand Line. Pipilitin ko matapos ng 4.5 years. Hindi, joke lang. Hindi, congrats na lang kuya. Nakakaingit ka. Graduate ka na. Sige, that's all. Thank you.